Tira ka yung gaso. Yan si mama. Anong galaga mo dyan, ma? Ma? Ga sibling ng pizza. Pag-aay hmm. dito. Nakuha ka man dun sa inograe. Pag-alaman. Ano yan lang mo dyan? Gasibling parok ko. Para pizza. Wala ka sa camera, ma? Dito ako. sibling ng pizza. Dito si Mamba. Hello, Mamba. Hmm? Dito lang ba ako? Kakanis ko lang. Hindi mo naman yun, yun. Mama ya Mamaya. Pat patay na. So, uh, ang ulit. Basta basta dyan si mama na sa pizza. Yan, ano yan, Ma? Ang mga yan. seeds na pizza size. Uh, okay. Bye guys. Abla bye ma. Hi guys. Good morning. nandito ko guys gas. Anong fruit size? size seedling. Pinis prada na. Tapos na. Mahintay ka na lang na mga fifteen days. tagal man Fifteen days. Fifteen days, May... so, days magkano nyan siya? Start start na magtubog na. Uh, basta yun know, plus 5 days pa na mangyari. Yun result. Step by you know, step process. Hmm. Bye, -bye, ma. bye bye. Bye bye guys. Bye bye. Bye bye, bye, -bye ma. Bye bye.